Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakang Lakbay. Ayan. All my bags are packed. I'm ready to go. Ah! <laughs> Biyahe na po tayo, papunta na po ang airport. Sa mga kababayan po natin na uwi sa Pilipinas at naghihintay po ng pamilya sa Pilipinas. Ingat po sa lahat. Ingat po tayong lahat, lalo na po ngayon. Ako may dating pong bagyo sa Pilipinas na naway matuloy po ang flight ko, naway lumis po ang bagyo para lahat po ay maging safe. Tara, samahan po ninyo ako. Ayan po mga kabayan, dito na po ko sa Oulu Airport going to Helsinki. Tapos Helsinki to Hong Kong and Hong Kong to the Philippines. O, di ba? Wala pong masyadong tao ngayon. Hindi po masyadong marami duma ang mga biyahe kasi November. Pero December, naku, siguradong mas marami or end of this month. Yan. Dito na po ako sa next to gate to Helsinki. After ng immigration checking. Ang biyahe ko po mula po dito sa Oulu to the Philippines, kulang-kulang isang araw po. Um, isang araw kasi kasama na yung mga pahinga sa dalawang stopover sa Helsinki saka sa Hong Kong. <laughs> Sarado ang coffee shop dahil ano po eh, mag-alas diyes ng gabi, bubukas pa po yung four A M. Buti na lang may chocolate ako sa luggage ko. Minsan naglalagay po ako ng candy. Bawal po yung mga liquid syempre. Yung mga liquid, uh, may restriction sa hand luggage kung ilang milli, milliliter. Tal- talagang i-check nyo po, huwag po kami maglalagay ng malalaking lotion o kung ano-ano. Maliliit lang po. Sa tingin ko po wala pong masyadong pabiyahe ngayon. So, yung aeroplano papuntang Helsinki siguradong medyo empty. Ito po sa Oulu, maliit lang naman po itong airport na ito, pero napaka-organized at napakalinis sa loob at sa labas. Sa mga kababayan po natin na babiyahe po, siguraduhin po ninyo na kumain muna kayo bago po kayo umalis. Nakapag-C R kayo, ngayon kung medyo masama tiyan po ninyo, mag-take po kayo ng Imodium. Uh, kahit na ano, kaya Diatabs o Lomotil sa Pilipinas, dito po may Imodium, napaka-effective para hindi kayo C R na C R. Sa mga nagko-comment po, kuya siguro ang yaman-yaman mo kasi once and twice a year nagpa-travel ka ng Pilipinas, eh, napakamahal ng ticket, galing pa ka pa sa Europe. Hindi po ako mayaman. Kung mayaman po ako, bakit hindi mag-abroad po ako, di ba? Dapat sa Pilipinas na lang po ako. Ganun po yun. Ah, syempre may edad na rin po yung mga magulang ko. Gusto ko po masaya po sila kasi ang pera po kikitain po yun eh. Basta importante po sa akin may pambayad po ako ng mga bills sa araw-araw, pagkain at Ayun po, yun po importante sa akin kasi kung mas mag-concentrate tayo sa sobrang pag-iipon ng pera tapos di tayo nag-enjoy ng buhay natin, hindi po balanse ang buhay. Lalo na po kung may labis-labis po yung kinikita po natin. Siyempre kung depende naman po siyempre sa tao, sa diskarte po ng tao. Ako naman po nagpapasalamat po sa Panginoon dahil napakarami, napakarami binigay po sa akin ng blessings na Panginoon na hindi ko po talaga ini-expect na mangyari sa buhay ko. Kaya sa panahon po ngayon, uh, mas mahalaga po sa akin makasama ko po lagi ang mga magulang ko taon-taon. Ayan po pinakamahalaga po sa akin. Hindi ko kayang bayaran yung sakripisyo nila, ginawa nila. Ang father ko po naging O F W po yun. Kaya alam niyo po yung sakripisyo po ng trabaho po sa ibang bansa. Kaya napakasarap din pong maranasan yung magtrabaho po sa ibang bansa. Napakaswerte ko po siya, siyempre dito sa Finland. Uh, maging, naging maayos naman po yung sitwasyon ko. Yung father ko po nagtrabaho po yung karpintero, lagi po nakabilad sa araw. Kaya yung pagtitiis po niya, saka yung mother ko, pag-asikaso po sa amin sa Pilipinas, wala father ko, anim po kami magkakapatid, hindi po biro. Doon ko po nakita po yung pagtsatsaga po ng nanay ko po sa amin. Sakripisyo po ng father ko na hindi po mabi, mababayaran na pera hanggat nabubuhay po ako. Hindi po. Pagmamahal po ang kailangan po nila, lalo po ngayon, may edad po sila. Wala na po silang masyadong hiling. Hiniling po nila, magkasundo po yung mga anak. Siyempre sa mga ibang anak, dapat magkasundo na po. Masaya yung pamilya, walang alitan. Yung pong gusto ng mga magulang po natin. Binibigyan po natin sila ng pagmamahal. Saka, hindi dun sa pera dahil nasa ibang bansa, ikaw yung padala ng padala. Hindi nun nakabase ang hinahanap ng mga magulang. Kasi ang magulang hindi po magsasalita yan eh. Na anak, uwi ka naman ganito. Minsan hindi na po sila magdrama na baka kunin ako ng Panginoon. Hindi po. Nasa anak po talaga ang pag-intindi. Kasi may edad na po sila. Kaya mga magulang po na kapag may edad na po yung mga magulang po ninyo, pagmamahal po hanap po nila, hindi po pera. Hindi yung laging nagpapadala kayo ng pera. Okay, mahal nyo siya sa mahal nyo sila, nagpapadala ng pera. Siyempre kung malaking sakripisyo sa ibang bansa, hindi kayo makauwi. Na, naintindihan ko po yun. Pero kung may kalabisan naman po kayo at laging nagpapadala ng pera sa kanila, bisitahin nyo po yung mga magulang. Iba po yun. Iba po yung nakikita po nila kayo. Sabihin nyo po sa kanila gaano nila kayo kamahal. Ako po lagi sinasabi ko sa magulang, mahal-mahal ko po sila. Sobrang mahal ko po. Tandaan po ninyo, uwi po kayo sa inyong mga mahal sa buhay, hindi po para magyabang. Okay lang po mag-enjoy o nag-ipon kayo para gastos sa Pilipinas. Okay lang po. Siguro din niyo po naman pagbalik nyo sa abroad, kung nakatira kayo o O F W, may matitira naman sa inyo. Okay lang po yung mag-enjoy. Okay lang po yung ubos-ubos biyaya. Pero wag naman pong mamaya nakatunganga. Um, nasa inyo po yun. Yeah.
Nakatulog naman po ko ng mga ayos. Kaya yung mukha ko medyo rosy cheek, mamula-mula. Sarado ang pores. <laughs> Paano po mga kabayan? Uh, ito po yung ating first part ng pagta-travel po pauwi ng Pilipinas. Uh, at mamaya pag nasa Helsinki na po ako to Hong Kong, update ko rin po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mahalin po ninyo ang inyong mga mahal sa buhay, lalo na po inyong mga magulang. Kung hindi nyo po, wala na po kayong mga magulang, mahalin nyo po inyong mga kapatid. At kung wala po kayong kapatid, nag-isa po kayo sa buhay, makisama po tayo ng maayos kung sino po yung nagmamalasakit po sa atin. Turing po natin na kapamilya. Tandaan po natin na mas pahalagahan po natin yung mga totoong tao po sa atin. Madali pong magkaroon ng kaibigan pero mahirap pong maghanap ng totoong tao. Paano po, maraming maraming salamat na po sa inyong oras nila sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless, ingat po lagi magandang araw. Laban lang.